Hi guys, ayun, meron tayong pupuntahan. Ayan, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo kung anong meron dito. Galing kasi ako dun sa rooftop. Tawag nun? Naglagay ako nung tinanim ko doon. Tapos, sumilip ako dyan. Sabi ko, ano kaya yung nandoon? Naalala ko, may ginawa pala si Franny, yung friend namin. Dito, akala ko, parang ano, yung pahingahan ng tao. Pero hindi, pahingahan pala ng, look, ang galing. Talagang ginastusan niya talaga guys. Binuo niya to. Tapos ayan, merong mga ano, may mga damo. Yan, pakita ko sa inyo guys. Yan. Yan. Yan, ganyan. Oh, yan. Ganda, di ba? Ano to? Ah, kaya niya to ginawa, gawa ng, naalala ko, mayroon pala siyang bibili na ano, dalawang kambing. Kaya, tapos ngayon niya kukunin. At actually, kinuha na niya. On the way na siya. Mag-aalaga siya ng dalawang kambing. Ayan, grabe yung hair ko nag ano, sticky kasi. Hindi ko pa siya niliguan after nung ano, kinulayan. Ayun. Pero syempre, naligo yung katawan ko guys. Ulo lang hindi. So, ayan, di ba? Ang galing. Ang galing. Ang cute. Na-excite ako kasi, ano, baby pa daw yung ano niya, baby pa daw yung kanyang kambing. Yung dalawang baby niya na kambing. May kalaro na si ano, yung ano, papakita ko sa pusa namin. Char. Ayun. Ayun, nandito na siya guys. Kita ko yung kambing. Dala niya kaya? Nang agoy. Ay. Wala. Dito na siya guys. Saan? Ba't wala? Oh, ayun. Ayun guys, deliver ng ano, kambing. Hala, cute ng kambing.
Ano ba yan? Ayun yung kambing. Dalawang kambing, baby. Ang cute. Ayan. Lalagay na siya doon sa ano, kunting bahay, munting bahay niya, guys. So, ayun lang, na-excite ako. May alaga na kami. Meron na naman kaming ano, may gagawin siya.